Let's go to point number 3 and our last point. God's judgment for the encouragement of the saints. God's judgment for the encouragement of the saints. Verses 11 hanggang 12. Sabi ni Pablo, to this end, we always pray for you that our God may make you worthy of His calling and may fulfill every resolve for good and every work of faith by His power, so that the name of our Lord Jesus may be glorified in you and you in Him, according to the grace of our God and the Lord Jesus Christ. Now, yung verse 11, gusto ko po yung pagkakatranslate ng NIV sa verse 11. Sabi po ng verse 11 from the New International Version, sabi, with this in mind, referring to the judgment of God, with this in mind, we constantly pray for you, that our God may count you worthy of His calling, and that by His power, He may fulfill every good purpose of yours and every act prompted by your faith. Sa madaling salita, mga kapatid, the basis of Paul's prayer for the confirmation of the faith of the Thessalonians and their growth in faith is the judgment of God. So, inangkla ni Pablo yung kanyang panalangin para sa paglago ng mga mananampalataya, para sa pagtibay ng kanilang pananampalataya, inangkla yun ni Pablo sa judgment ng Diyos. Ibig sabihin, mga kapatid, yung righteous judgment pala ng Diyos ay magdadala ng encouragement sa mga mananampalataya para mas lalo silang lumago sa kanilang pananampalataya at para mas lalo silang magpatuloy sa paggawa ng mabuti. Because the judgment of God is righteous, believers are encouraged to build their faith and to devote themselves to good works. It means that God's judgment of the wicked is the source of the encouragement of the persecuted and confused believers in Thessalonica. Kaya magpapatuloy sila, kaya tatatag sila sa kanilang pananampalataya, kaya lalakas ang kanilang loob sa kabila ng kanilang mga pagsubok dahil merong hatol ang Diyos na matuwid. Yon ang kanilang panghahawakan para manatili silang matatag. Yon ang kanilang panghahawakan para manatili silang nakatayo at patuloy na naninindigan sa kanilang pananampalataya.
Paul assured the Thessalonian believers that in light of the righteous judgment of God and in answer to the prayer of Paul for them, God, who is righteous, will make them worthy of His calling and fulfill every good thing in them as believers. Ibig sabihin, habang dumaranas sila ng pagsubok, habang pinipersecute sila, pinipreserve ng Diyos ang kanilang pananampalataya. Ibig sabihin, mga kapatid, makakaasa ang mga Kristiyano na anuman ang pagdaanan natin sa buhay, anuman pagsubok ang pagdaanan natin, i-persecute man tayo ng mga tao, ang ating kasiguraduhan, ang encouragement ng salita ng Diyos sa atin, iingatan ng Diyos ang ating pananampalataya. Ibig pong sabihin, mananatili tayong Kristiyano hanggang sa muling pagbabalik ni Hesukristo. Ibig sabihin, bukas, paggising natin, Lord willing, mananampalataya pa rin tayo ni Jesus. Hindi dahil sa sarili nating kakayahan, kundi dahil sa pagpipreserve ng Diyos sa ating pananampalataya. You see, mga kapatid, even trials, persecution, and confusion can be used by God for our growth. Naniniwala ba tayo doon? O kaya, tanggap ba natin yon? Na mas alam mo yon, yung mas lalago ka pala sa pananampalataya kapag sinusubok ka ng Diyos. Mas tatatag ka pala sa pananampalataya kapag dumaranas ka ng pagsubok. That is the teaching of the Bible. I know, mahirap pong tanggapin yon, pero kapag binalikan ninyo ang inyong mga past trials, looking back, at kung ano na ngayon ang inyong maturity in the faith, makikita nga ninyo na tama nga ang sinasabi ng Biblia. Mas matatag na ang pananampalataya natin ngayon. Praise God. Because in His perfect and infinite wisdom, hinayaan niya na dumanas tayo ng mga pagdurusa upang mas lalo tayong maging matibay sa pananampalataya.
And as we grow in our faith, as we become more matured in the exercise of good works, even when faced with trials, the Lord Jesus Christ will be glorified. After all, yun naman ang nais natin, ang parangalan si Kristo na ating manunubos at ating Panginoon. That's why we need to see the judgment of God as our motivation to continue in doing the things that will give glory to the Lord. Magpatuloy lamang po tayo sa paggawa ng mabuti, sa pagsunod sa salita ng Diyos. Magpatuloy lamang po tayo na manatiling tapat sa gawaing ipinagkatiwala sa atin ng Diyos sa kabila ng mga discouragement sa paligid. Because God will get the glory. And eventually, He will reward our good works and He will reward our ministry. All we need to do is, alam mo yun, yung just trust the Lord. Hindi nangangahulugan na wala tayong gagawing mga plano. Ang ibig lang sabihin, kapag ginawa na lahat natin ng plano natin, we will trust the Lord that He will prosper our plans. At kapag hindi nangyari yung mga bagay na inaasahan natin, leave it to God. That is what we mean to trust in His sovereignty. Kasi ang katotohanan, meron talagang mga bagay that is beyond our control. But since God is sovereign, we can trust Him completely and absolutely. So God is sanctifying us whenever He allows us to go through afflictions. We may not yet see His judgment on those who afflicts us, but we can be sure that at the revelation of Christ, He will vindicate us. Makakaasa po tayo. Sabi nga ng mga Pilipino, sa atin pa din ang huling halakhak. Let me close, mga kapatid. God's righteous judgment is a guaranteed future reality that brings ultimate relief and vindication to His suffering people, while bringing eternal justice upon those who reject Him and His gospel.
So ano yung mga lesson po na ating iti-take home? Let me give you three lessons or three reflection from our sermon. Number one, suffering is a sign of God's righteous judgment, a purifying process that makes believers worthy of His kingdom. Anong ibig nating sabihin dyan? Ibig sabihin, mas nagiging malakas at matatag ang ating assurance na bahagi tayo ng pamilya ng Diyos, na papasok tayo sa kanyang kaharian because of God's righteous judgment. Pangalawa, endure hardship with faith, patience, and steadfastness, trusting that our suffering has a purpose and will result in future glory. Magtiyaga lang po tayo. Magpasakop sa Diyos. Manatiling nagtitiwala sa Kanya kahit hindi natin nauunawaan. Because in the end, God will reward our perseverance. Bakit niya i-reward ang ating perseverance? Because His judgment is righteous. And number three, live a life that glorifies the name of the Lord Jesus Christ, not for our own sake, but for the sake of His name. Sabi nga ni Pablo sa kanyang ibang mga panulat, whether you eat or whether you drink, do it all for the glory of God. Tayo po yung manalangin. Amang Banal, salamat po sa inyong mga salita. Salamat po, Panginoon, dahil napakasarap pakinggan ng inyong pagtuturo. Napakayaman ng mga salita mo. Talaga po namang nagsisilbing kalakasan sa aming mga kaluluwa. Lord, thank you for feeding us with your word this morning. Ito po talaga lamang ang aming mapanghahawakan sa mga pagsubok namin at mga pagdurusa. Once again, Lord, we pray in the light of this super typhoon na mas lalo naming kayong asahan, mas lalo namin kayong pagkatiwalaan, mas lalo kaming maging mapagpakumbaba before you and acknowledge your sovereignty. You are the mighty, the almighty God, the exalted God of Christianity and of the Bible.
Nagpapakumbaba po kami, Panginoon. Dalangin ko po, O Diyos, na magbigay sa amin ng katatagan ng mga salita mong ito. Sa mga confusion po namin, sa mga pagsubok po namin na dinaranasan ngayon, na hindi namin masabi pa sa aming mga kapatid, kayo po, O Diyos, ang nakakaalam nito. You know our silent battles, our struggles, our doubts. Address them all, Lord, through the lens of the gospel, through your word na buhay at maaasahan. Pagpalain mo po ang aking mga kapatid na nandirito. Patatagin mo ang kanilang pananampalataya. Palakasin mo ang kanilang pananampalataya sa inyo. Puspusin mo sila ng kagalakan at kaligayahan na nagmumula sa inyo. Upang nang sa ganon maranasan nilang tuluyan ang katotohanan ng inyong presensya at ng comfort na nagmumula po sa banal na Espiritu. We praise you, we honor you, we glorify you. Ito po ang aming dalangin. In Jesus' name, amen and amen.